Oh.
Patuloy mo, magkakawala.
Amigo. Ayan, amigo. Uno, dos, tres, amigo.
Ano? Oh, baka mahulog ka pa.
Ko sa'yo eh.
Patuloy mo, magkano.
Sa'yo eh. Ayan na, maliliit.
Yun na naman.
Ah, pwede na. May laman-laman. Huwag mong tagatanggal.
<laughs>
May assistant. May sayaw pa yun, amigo ha. Init lang, amigo.
Maliit, amigo. Kumagat sa akin. Lundag-lundag.
Oh.
Oh, laki nga.
Hmm. Andun yung kawan nila. Nakita ko na. Amigo, balbasarado.
Oh, balbal sarado si amigo.
Malaki ang ulo.
Malaki. <laughs> Nandun ba? Oh, di nandun pala eh.
Amigo, balbasarado. May nunal sa ulo.
Ayan nga, ay nga pala nandun talaga. Oh, tingnan mo.
Ah, sabi ko sa'yo eh. Oh.
Oh.
Oh, amigo ah! Hindi na yan.
Oh, sabi nga ba eh.
Wala ka sa akin.
Kaya maliit.
Buti may maliliit ako ng bala sa malalaki.
<laughs>
Salbahe.
Maliit, amigo.
Nakita ko na kanilang laga, lag, lagaan. Lagaan, ganaan. Ay, mapapatit ang bra ko dito. Ano ba yan?
Ah, amigo.
Ang layo ng hagisan. <laughs> Tanggalin ko na to, amigo. Okay lang sa'yo?
Oh.
Okay na, amigo.
Ayan na naman, amigo.
Ayan na, amigo. Amigo, balbasarado.
<laughs> At tinigilan.
Tinigilan.
Amigo.
<laughs>
Andito na, amigo. Basta may bigote at bungot. Yari na.
Oh, hindi na, hindi na tinuloy.
Ikit. Ayan pa. Ikit.
Oh, yan na, amigo.
Ito, ito, itong maliit. Ito lang ito, panggulo yan. Kailangan nandyan yan.
Basta mo lang yan. Oh, yan na.
Nahila na naman.
May kagat din dyan eh. Pero nandun yung malalaki, wala malayo.
Nandun nga eh. Wala na, amigo.
Amigo, sarado! Amigo!
Ayan na naman oh. Anlikol.
Ang likod.
<laughs> Anlikol si amigo.
Hmm. Amigo! Shout out sa'yo, amigo! May nunal sa ulo.
Oh, ako rin, amigo. Ako. Ay, sala. Sala, amigo.
Ah, Darius Tube Eye. <laughs> Magdala ka ng tube eye sa mamaya.
Ayan, amigo. Wala, tahimik. Hindi tinuloy. Hanggat di maubos ang pain, hindi uwi. <laughs>
Trabaho na naman bukas. Yung isa ang kanina ang kawawa, ano? Tanang.
Oh, yan na naman, amigo. Masarap siguro pain mo, amigo.
Linggong linggo ka pa.
Oh.
Amigo, kinakagata naman!
Oh.
Amigo! Wala, amigo.
Naku, wala.
Wala. Ah, sinukat ko na yan, amigo.
Oh. Huli naman kay Marlon.
Wala. Amigo, wala ba sarado?
Ba, malaki yan, amigo.
Ito pa, amigo. Dalawa, amigo. Nakakita naman dalawa. Ayan, o. Ayan, o. Dalawa. Sabayan.
Ito tayo.
Sabayan may huli yan. Ganyan lang yan, eh.
<laughs>
Oh, dalawa. Sabay angat yan. Tingnan mo, amigo, ha?
So, yan o. Sabay mo, malit yung isa.
Oh, dalawa. Wala kayong isa. Halos magsabay na. Oh, oh amigo.
Oh, pira.
Ang bihira. <laughs>
Aba. <laughs>
Amigo, dalawa. <laughs> Oh, sabay kinagat.
Sabay eh.
Amigo.
Talagang al- daming isda.
Wala. Isda.
Daming dawi.
Amigo.
Ay, patay tayo.
Ay, amigo.
Ay, yung dati na naman oh.
<laughs> Nalimutan mo na, amigo, yung sabitan dyan.
Ayop yan. Kadalawa ka na.
Amigo, amigo.
Sumabit.
Amigo, amigo.
Kinagat na naman, Mar.
Naku.
Ay na, amigo. Kinakagat na. Kinakagat na. Kinakagat na, amigo. Huli na naman.
Huli na naman eh.
Maliit.
Sayang ang floater nito. Nakadalawa na.
Pwede mo na yan.
Bago yan. May may pa may dumaan na bangka.
Tagalin mo muna, amigo.
Ha?
Tagalin mo muna. Pahinga muna tayo, amigo. <laughs>
Pahinga ka muna.
Nanang agos. Patanggal ako ng antok, amigo. Puta, inaantok na ako kanina. Lahat dun na pinutol. Ba't parang tulugan yun?
Saan?
Ano na?
Ay, amigo, malaki ba?
Laki.
Malaki nga. Pati na amigo ng huli mo, amigo.
Ayan.
Daming huli amigo.
Hindi.
Dami oh. Uy, ah, sampung kilo. <laughs> Shout out, amigo.
Grabe ka naman, di ah.
Sampung kilo. Lalo kay kuya. Oh. Naangat pa lang, hindi na maangat. Oh.
Dami oh.
Dami. Yan, uwi na sila. Naubusan ng, ng ano, ng pamain.
Hindi na ubusan.
Pag hindi naubusan ng pain, hindi uwi.
Hindi pa uwi.
<laughs>
Naubusan na yun ng pasensya si Kamanod.
Ah, kunti na lang kami dito.
Amigo! Amigo!
Huli na naman.
Tara ba? Huli.
Huli ba?
Malaki.
Oh, huli nga. Oh.
Boss!
Ba, panay ano? Panay huli ah.
Maghahabi kami, maghahabi.
Amigo! Walang kagaling. Galing naman, amigo.
Saan ba makaka-score ng magandang reels? Asan ang mga mabibili natin? Ayun. Sa katabi, sa katabi. Ayan, mga katabi. Mga amigo.
Pare, parang pa ako. Wala, wala.
Amigo!
Volante versus ano lang eh.
Yan amigo, oh.
Lang eh.
Ayan o, di ba? Yan lang, isang
Hmm.
Paulan-ulan lang yung eh.
yan lang. Oh. Wala pa. Wala nga, abura eh.
<laughs>
Abura.
Kanya,
Excited?
Wala pa eh.
<laughs>
ano eh. Aga pa.
Excited, amigo.
Oo.
Kaya kaya naman, ikaw pa namin kung may nakatukan pa naman sa mga ano, ay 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 para.
Yan, gitna-gitna natin.
Hindi pa ginagamit yun.
Bakit nga pala?
Pinapapahan. Kaya ayaw mo magpa.
Naliwan mo. Sagad mo sa lupa.
Diyan. Sa mga bumubula-bula.
Hindi eh, tama din naman. Kahit si Brian ba?
Yung, yung malaki nilang isa, hindi nila, si Hi, Maya o ano, yung maitim.
Oo.
Malaki, hindi nagamit yun. Kaya sabi nga niya, ba't kaya hindi nagagamit yung isang Dolores? Malaki.
Tama lang yun. Kala ko nga din kung basta ayaw lang ipasok siya ano eh, sabi niya ano eh, ano pa ba?
Ito ang huli ko sa Wawa, ano, no? Hindi ko na na-videoan kanina. Nalubat ako. Oh, dami. Oh. Si amigong Joel Sanusi, ang daming huli kanina. Punong-puno yung kanyang urukan. Urukan ba yun? Yung malaki?
Mm.
Oh, dami oh.
Mm.
Isang, ling- isang linggo na naman itong ulam. Hmm. <laughs> Isang linggong ulam ni amigong Alan. Okay na yan, Kevin.
Okay na yan. Mm.
Pindot mo sa gitna. Good afternoon mga amigo, mga amiga. Uh, maraming salamat po pala sa lahat ng subscribe sa akin. Uh, nak, uh, naka one hundred subscriber na ako. Maraming salamat po sa inyo lahat. And silent subscriber and viewers, maraming salamat po sa inyo. Uh, shout out, shout out po uh, kay Joel Pacheco, shout out. Uh, kay Jimmy Manalo, shout out. At sa, at sa lahat na kasama ko sa trabaho, shout out. Uh, shout out kay Richie Mendoza. Shout out kay Joel Sanusi. Shout out kay Celso Diaz.
Uh, shout out kay Ka Marlon Burgos. Uh, shout out kay Idol Idol Roberto Disos. Uh, shout out kay Kuya Victor. Uh, shout out kay Darius San Jose. Uh, shout out kay Boss Sunny Nito. Uh, shout out kay Mary France Pilago. Uh, shout out kay Ant Anthony Posada. Uh, shout out kay Eugene Nitura. Uh, shout out kay Bunbun Cabido. Shout out kay Ronel Centillas. Uh, shout out kay Christopher Ramos. Uh, shout out kay Master Rosel Ser Servitelio. Uh, shout out kay Richard Anori. At sa lahat po ng Addictive Fishing, shout out po. Uh, shout out kay ano, kay Sibadong Vlog, Bata T V Vlog, shout out Kabiwas T V Vlog, uh, uh, Kabiwas T V, shout out. Shout out kay Rochoy Fishing Adventure, uh, shout out kay Kadiskarte Hunter, Hunter, shout out Sim Fisher, shout out kay Kaloy T V, shout out Fishing and Cooking with Lakay. Salamat po uh, na laging nakasubaybay sa akin. Uh, shout out uh, si Badong Vlog, shout out Talin P H, shout out Talin Angler P H, shout out Kuya Bert Vlog, shout out Jason Levantino, uh, shout out Alan Cantos, uh, shout out Kadiskarte Hunter, shout out uh, Beron T V, uh, shout out San Mateo Anglers, uh, shout out Taytay Anglers. Maraming salamat kanina, uh, nag-enjoy kami dahil marami kaming nahuli. Nakasama ko ang Taytay Anglers kanina. Shout out. Uh, shout out uh, uh, Arian May Carcamo. Uh, shout out kay Mark Cruz. Shout out amigo. Uh, shout out kay Edgar Samiliano. Shout out G N Daguhoy Mantalaba. Shout out Uh, Sam Saminudin Hab Saidam. Shout out amigo na taga Marikina. Magaling magturo ng spot. Uh, ano pala, uh, shout out sa Mariqueño Anglers and Marikina Anglers. Shout out Richie Mendoza. Uh, shout out Efren Laraga. Shout out kay Non Montes nang nakasama ko sa ano sa sa Nawasa, nakahuli ng dalag na malaki. Uh, shout out kay amigo Mag Santelices, yan, kababata ko yan, na taga San Mateo. Uh, shout out kay Nogales Watch. Ayan ang nakasama ko sa ano sa Talim. Uh, shout out Ray Purman, Purmanis. Shout out Eli Taroy Junior Shout, shout out kay Helen Samson. Salamat. Uh, siya ang nagbigay ng uh, pangalan ng aking vlog, Amigo. Shout out kay Ann Onofre. Uh, shout out sa aking kapatid, uh, Benjamin, si amigo Benjamin Sumalde. Uh, shout out. Uh, shout out nga pala sa lahat ng family, uh, Arao family, Sumalde family, Suk Sukirata family, uh, Romero family, uh, Lucero family, Bien family. Uh, shout out sa aking asawa na mahal na mahal ko kahit kan matapang. Shout out kay Geraldine uh, Bien Sumalde. At sa mga anak ko, uh, shout out kay Alexander John Sumalde. Uh, shout out kay Alvin Sumalde. At saka kay Francis John Sumalde. At saka ang aking prinsesa, Charmaine Sumalde. At sa lahat po ng silent subscriber and silent viewers, uh, shout out po sa inyo and maraming maraming salamat po sa lahat na na, na laging nanonood sa aking mga uh, vlog. At sana po wag po kayong magsawa and God bless to all. Uh, maraming salamat po sa inyo lahat.